So, ito yung aking ginagawang palaman ng hopia. Sibuyas po yan. Binubukayo, tapos lagyan ng asukal, lagyan ng pampalapot para maging maligat. Pagkatapos, ipalaman sa hopia. Ayan, mahirap po ang maghiwa, mahirap ang magpino, mahirap magluto, maanghang, masakit sa mata, pero kailangan pagtiyagaan. Lahat ng bagay na pagtiyatiyagaan para may magandang resulta. Maya-maya po, ilalagyan ko niyan ng mantika para medyo maluto-luto siya, hindi siya maglasang totally sibuyas na hilaw. Kaya kailangan talaga tiyaga. Matagal man, pero kailangan talaga tiyaga. Pinagtiyatiyaga ng bawat bagay para makuha yung magandang resulta. Hindi po natin siya pwedeng pabayaan dahil kung hindi, masusunog ang puwet, masusunog ang baba. Hindi magpapantay yung kanilang kulay at hindi rin naman maganda na may makikita kang itim-itim na pinapalaman sa ating hopia. Titimplahan ko na po yan mamaya ng asukal at ng kanyang pampalapot. Ayan. Ganyan po magbukayo ng sibuyas para sa ating palaman na hopia. Isang sako po yan, 10 kilo. Kaya nga tulad nga ng sabi ko, lahat dapat pinagtiyatiyagaan. Mahirap maghiwa, matagal. Tapos pag magbalat ka, pinapaluha ka. So, kailangan talaga tiyaga. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood ng ating mga videos. Please subscribe my channel. At uumpisahan ko po ang mag-upload ng mag-upload ng aking mga ginagawa sa aking pagluluto. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye!